Peppermint?
Peppermint. Pag ipagsabay mo itong kainin, meron ka ng condiment.
Wow! <laughs>
Try mo.
Ito? Ano? Peppermint tapos?
Sweet lips.
Sweet lips. So ayan mga koys, ito yun. <laughs> Try natin to.
Pag i-try mo.
What's up mga koy? So ayan, welcome back to my channel. Pasensya na kayo kasi ngayon lang ulit ako nakapag-video kasi nga nagka-problema sa wifi namin. Pero ngayon may wifi na kami. So ayan, nakabili na kami ng bago. So ayan, makakapag-upload na tayo ng bagong videos, makagagawa na tayo ng mga bagong video. For today's video is pupunta tayo ngayon sa Bel's Organic Farm. So ayan, abangan nyo kami hanggang sa huli. So tara, samahan nyo kami. Tara, let's go! Ayan mga koys, pupunta na kami doon. Ayan, nakamask kami. Pupunta na kami doon. Tara, samahan nyo kami. Tara, let's go! Mga koys, nandito na kami sa pupuntahan namin. <laughs> Dito na kami sa Bel's. Ayan, nakalagay. Dito na kami sa Bel's Organic Farm. So ayan, watch. Hindi ko pala alam na kailangan pala namin mag-logbook dito. Pasensya na sa background kasi may music. So ayan, need namin mag-logbook. Ayan. So ayan mga koys, nandito na kami sa Bel's Organic Farm. So ayan mga koys, nandito si Ma'am Maribel Gabelo. So ayan Ma'am Maribel, maraming maraming salamat. Nakapunta kami dito. Grabe, napakaganda dito talaga. Sa ano nyo, Bel's Organic Farm. Lahat to mga organic talaga to. Tsaka mayroon din kayong mga ano no? Mga halaman, oh, mga cactus.
Mga halaman, kailangan kasi sa beautification din kasama.
Pero nabalitaan ko parang hindi pa to tapos or ibig sabihin i-improve mo pa to.
Hindi pa. Ongoing pa ako, oo.
Ah.
Ano pa to dito, magpapagawa pa ako makaano ng sa DTI.
Paano ka pa? Pagawa pa to ng function hall, in-ito siya dito. Maganda. Tapos oo.
Ibig sabihin, gaganda pa pala to. <laughs>
Ano pa to? Sa dahan-dahan maano pa to.
Oo.
Kasi yung bana doon, gagawa ko ng mga native din ng cottage. Kung sinong gusto mag-stay dito.
Ah. Kaya nga. Kaya mamaya mga koys, ayan, mamaya papakita ko sa iyo yung buong Bel's Organic Farm, yung buong area dito.
Area.
So ayan. <laughs> So ayan ma'am, again maraming maraming salamat sa ano. Ay, grabe.
Marami din sa salamat pagpunta rito.
Oh. <laughs> Sana maraming pumunta pa dito, tsaka sabi din ni ma'am na hindi pa raw to tapos. Makikita niyo yung improvement nito dito matapos lang tong pandemic, no?
Oo, matapos lang 'tong pandemic.
Oo, dapat sana matapos na to. <laughs> Sana next year, no?
Sana nga. Para damo na ano, marami na yung guest na pumunta rito, ano, maano na,
Oo, para damo ng kumade. <laughs> Oo. Especially sa mga ano, sa mga taga Maripipi na hindi pa nakakapunta dito. So ayan, pumunta na kayo dito kasi 20 pesos lang makakapasok na kayo dito.
maka-enjoy na ng view.
Oo, 20 pesos lang naman eh, kayang-kaya niyo yan. <laughs> Kasi kailangan din nila yung pa-maintenance dito. So ayan.
Oo.
Tsaka meron din kayo dito ano eh, parang sabi nila may canteen ako, may kainan kayo.
Yung, oo, ayun na nga, pag maano 'to kayo, dito rin, oo, yun din, pag maano, yung function hall kasi kasama na yun.
Ah, so kasama na din yun.
Kasi open lang naman siya, hindi naman siya close.
Kasama na yun, oo.
Kasi siyempre mahangin naman, maano. So, open lang siya both side para nakaka-ano ka pag tingin papunta roon at saka dito nga na view, maano mo talaga yung view.
Kaya lalo na <laughs> ang ganda pa ng view. Grabe. So ayan ma'am, maraming maraming salamat. Sige, ayan.
Oo, sige.
Papakita ko pa sa inyo mga koys yung area dito. So ayan, tara, let's go! So ayan mga koys, ito yung entrance ng Bel's Organic Farm. So ayan, tara, pasok tayo. Bali, tutor ko lang kayo dito sa loob. Kahit napakarami <laughs> dito ng mga tanim. Hindi ko alam kung makakaya ko tong may papakita sa inyo, pero gagawin ko yung best ko para makita nyo dito lahat. So ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, cactus dito eh. So ayan, oh. Dun sa baba marami pang ano din eh, tanim. Meron din dito mga snake plant. Kung alam niyo yung snake plant kung ano to. Di ba gamot to? Kung sino nakakaalam ng tanim na to. So ayan, ang daming snake plant dito. So ayan, tapos may sa gitna may cactus. May papaya pa doon. Ayan. Tapos ito, mayroon tinatawag sa amin dapugay. So ayan, meron din silang mga dahon ng kamote. So ayan. Tapos meron din sila ditong pinya. May papaya din sila. So ayan, grabe mga koys, napakalawak talaga dito ng Bel's Organic Farm. Meron din silang mga puno ng saging. So ayan yung entrance nila dito. <laughs> Pinaganda talaga. So ayan, doon banda meron pa doon. Meron dito silang mga vines. So ayan, dahan-dahan lang tayo kay baka tayo makaapak ng mga tanim. Hindi ko alam kung tanim ba to. <laughs> Inaapakan ko.
Then, dun banda may mga puro kamatis dyan doon. Kaso ngayon is panay ulan kasi, tapos dami pang bagyong nagdaan. Kaya yung mga kamatis, para siyang umaano yung dahon niya, natutuyo na. Parang mamamatay na siya. Pero inaalagaan naman siya ng Bel's Organic Farm. Madali lang yan para sa kanila. So ayan. Ito yung entrance. Papasok tayo. Ako yung mga kasama ko nandun sa baba at nagtitingin-tingin din sila sa mga tanim doon. Di ko alam kung bibili kami <laughs> mamaya. Tatanungin pa namin si Mama Maribel kung mayroon silang tinitindang mga gulay. Kasi sabi nagbibinta daw sila ng gulay. Ng gulay. <laughs> Ng gulay. So yan, meron pa dun, no? Ayan. Pupuntahan natin dito yung mga kamatis. Ayan ang kamatis. Hi Justin! Dahan-dahan lang tayo, baka may matapakan tayong tanim. <laughs> So ayan yung mga kamatis, di ko alam kung ilan yan lahat. Grabe, napakarami ng kamatis nila dito. So ayan. Meron din sila ditong sili. So ayan, may sili sila dito. Tingnan nyo, ito yung tinatawag nilang sili na sa Bisaya. Bisayang sili yan. Nako, napakaanghang nito. Ang dami oh mga koys. Grabe. So ayan, pupunta tayo dito. So ayan, pupunta tayo dito. Ayan, dinadaanan ko na yung mga kamatis. So ayan. So ayan, yung ibang kamatis may bunga na eh. May bunga siya pero I think pinitas na nila yung mga bunga nito kasi nag-iiba na yung dahon eh. So ayan, pero maganda siya eh. Maganda yung pagkakatanim niya. Ayan, papunta pa dun. Grabe ang lawak. Tapos dito naman tayo pupunta sa talong. Wow, this is my favorite talong. <laughs> So ayan, papasok tayo dito sa talongan nila. <laughs> Talong ni Joshua. <laughs> So ayan, ang dami palang bunga. May mga bunga yung talong nila. Ayan, may mga bunga yung talong nila. Siguro pwede mamili dito tapos bibilin mo. Ikaw lang yung mamimitas. So ayan, banda dun, ang dami pang talong. Puro, puro talong dito eh. So ayan, ito yung kasama ko na si Justin. Hello. Ano tin, may nakuha ka na? <laughs> Charot. Ayan. So ayan.
Giniipin niya ko ron.
So ayan.
Giniipin.
Oo. Banda doon may mga vacant pa natataniman pero hindi pa nila yata tinataniman or yung iba binunot nila tapos tataniman nila ulit. So ayan no, tingnan nyo. Bunga, tingnan nyo. Pwede na. Pwede na tayong magano dito, magtorta. <laughs> <laughs> Pwede na tayo magtorta dito sa talongan. Ayan oh, grabe. Ang daming talong ni Joshua dito. <laughs> Hindi ko alam kung magkano to dito. Mamaya tatanungin natin kung magkano yung talong nila, gulay nila. Kasi doon may bisita pa si Ma'am Maribel sa baba. So ayan. At mga koys, papakita ko naman sa inyo. <laughs> Grabe, ang lalaki na. Pwede pa ba itong gulayin? Ang lalaki na ng ano eh, ng patola. Sponge na to eh. Pwede itong gawing sponge eh. Tingnan nyo mga koys. Grabe, ang lalaki na ng ano, patola. Pwede pa ba itong gulayin? Uy, ang lambot ng lupa. So ayan, may mga patola dito. So ayan oh. Ayan, patola oh. Kikita nyo? Ayan oh. May patola. Ayan. Ang daming patola dito. <laughs> Ang lalaki. Ang haba. Ayan oh. Grabe, ang lalaki. Ay, ito pa pala, may mga talong dito. So ayan mga kuys, meron din silang kangkong. Upland kangkong lang to, no? Upland lang siya, yung hindi siya gumagapang. Pero kung papagapangin mo siya, gagapang talaga <laughs> siya. Pero maganda to, yung upland lang. Ano, mga upland yan. Mga upland kangkong. So ayan, ang daming kangkong. Ay, grabe kung dito ako, ay ray. Kung dito ako nakatira, grabe, panay gulay ako dito. <laughs> Ayan o, may kangkungan sila. Andun pa, banda, may mga kangkong. Tapos doon pa sa baba, ang daming talong nila. Hindi lang mga talong tanim nila, meron pang iba eh. May mga pinya, may mga luya. So ayan. Punta na natin dito yung ano, yung sikwa dito. Yoy, nakakatsakit naman. Nakakatsakit. So ayan. Yung dalawang kasama ko, nandun sila sa baba. <laughs> Hindi sila pumunta dito. I don't know kung bakit. Doon lang sila, nagtatambay lang sila kasi masarap doon sa baba. Guys, so yun mga kuys, tingnan na yung sikwa. Tawag nila sikwa. Ewan ko sa Tagalog kung ano to. Sikwa pa rin ba yung tawag nito? Tingnan nyo. Ang daming sikwa. Ayan oh. Sa tingin nyo, bakit nilalagay ng bato? Para humaba? Ganon? Ang dami nilang sikwa. Ayun pa doon, banda. Lahat to dito, puro to sikwa pababa. Parang mga intestine siya, di ba? Alam mo yun? Ayan oh. Meron din silang gabi. Hindi lang yan yung gabi nila. Siguro madami pa yung gabi nila. Ayan. Oh. Grabe.
Bonggang ano sila dito, may bonggang pa-entrance. Yung mga daanan, may mga ganyan. Tapos doon pa, nakita nyo doon, may daan pa doon. Yung isa, mga koys, nagpi-picture-picture na doon. <laughs> Grabe. <laughs> Alam mo yung parang orange siya? Orange siya or dalandan. Orange or dalandan. Di ko alam kung ano yan, whatever. So ayun, nakikita niyo yung punong yan. So ayan. Meron din silang kamyas. Kamyas o balimbing? <laughs> Meron, ayan. Tapos yun yung mga maliliit dyan, yung mga naka square-square dyan. Meron din yan eh. Parang, I think, kalamansi or what? Parang hindi eh. Ang tataba, grabe, buyag lang, buyag. Tapos dun may papaya pa dun. Banda may papaya. Puno ng mangga dito. Meron pa rin ditong gabi. So ayan, meron din ditong cactus. So ayan, grabe, umahangin na. Mahangin na, grabe. So ayan, may nagluluto doon. <laughs> Hindi ko alam kung bakit nagluluto sila. Ayan, welcome dito sa Bel's Organic Farm. So na yun, na-tour ko na kayo doon sa taas. So ngayon, yung sa taas kasi parang pareho lang dito sa baba. Yung mga tanim, maraming talong, maraming sikwa, maraming patola, at merong mga halaman dito. Grabe mga koys. Kung hindi ka pa nakapunta dito, kung isa ka dito na taga-isla ka, taga-Maripipi ka, huwag ka nang magdalawang isip na pumunta ka dito sa Bel's Organic Farm kasi marami kayong makikita dito. Mga organic, kaya nga Bel's Organic Farm eh, kasi <laughs> kaya nga tinawag organic kasi puro organic nandito. At doon banda, ipapakita ko din sa iyo mamaya. Maraming ano din eh, maraming tanim. Tapos yung tanawin doon, grabe napakaganda, mamaya papatingin ko sa inyo. So ayun, galing naman tayo doon sa taas. Pupunta tayo doon para ipakita ko lang sa inyo yung view doon sa baba. Napakaganda, grabe. Nga pala may mga kasama ko dito. Nandito si Ralph Hill. Ayan, nandito si Ralph Hill, nandito si Joshua Bacolanta, pinsan ko. Tapos shoutout sa naghawak sa camera na si Justin Bacolanta. So ayan, nandito yung anak na may-ari. Ay, gadi sa iyo. Pwede ka na magpalit kwan? Mga gulay ba?
Oh, pwede.
Tarong, may pipino ka mo?
Oray kuan, pamuruan niya na.
Oo.
May bisita may.
Nagpira man ang kuan, ang tarong ba? Ang tarong.
Tag 50 ang kilo.
Ang kilo? Ayan, mga koys, pupunta tayo doon sa baba para tingnan natin yung view doon dahil napakaganda talaga. <laughs> Tara, ayan yung mga kasama ko. Hi guys, hello.
Hi ka.
Huy.
Hi ka.
Shout out, shout out.
Shout out.
Shout out. Shout out nga pala kay Christine Hadolco Hill. So ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng vlog ko. Ayan, shout out din sa mga nanonood dyan. Shout out din kay Mr. Ken Flores. So ayan, see you soon. See you soon, Mr. Ken Flores. So ayan, magkikita din tayo. So ayan, pupunta tayo doon sa baba. Grabe, may napakagandang entrance naman talaga dito. Oh, ayan, ayan, oh. Wow. Oh, wow, wow, Wow. <laughs> Ang ganda. Kaya, alam niyo parang pwede dito, alam niyo kung gusto niyo magpakasal, tapos dito yung view niyo, yung ano, garden wedding. <laughs> Garden wedding with organic. Naman. <laughs> Natatawa. <laughs> Garden. Pwede dito. <laughs> Oh, ayan, pupunta kami doon sa baba kasi meron part doon na maraming ano eh, maraming cactus. Uy. Uy, naman iba man ang cactus. Ano naman iba man doon na cactus bito nga do ba na part? No?
Cactus ito mga ang ngaran ng cactus kuan.
<clears throat>
Cactus eh. Cactus eh.
Cactus. <laughs> So, ayan. <laughs> Grabe. Pupunta tayo doon mamaya sa baba kasi grabe, napaka mahangin pa dito tapos napaka-relaxing naman talaga. So ayan, may nagiinuman dito na may nagiinuman guys dito, bisita ni Maribel. Pupunta tayo doon. Pwede pumunta doon? Tara nga, dito dito. So ayan, tara. Mga koys, pupunta tayo doon. May hinahanap yung kasama ko. Anong hinahanap mo, Lon? Lon, anong hinahanap mo? Pwede nga na kumadano? Oh. Tara. Ayan. Pupunta kami doon. Hi. <laughs> Tagay to ba? Peppermint?
Peppermint. Pag ipagsabay mo itong kainin, meron ka ng condiment.
Wow.
Try mo.
Ito? Ano? Peppermint tapos?
Sweet lips.
Sweet lips. So ayan mga koys, ito yun. <laughs> Try natin ito.
Pag I-try mo.
Nakakaon?
Yummy.
Ano ito sa Thailand?
Yan, grabe.
Ano sa Thailand?
Marasa?
Sarap pala.
Ano ito sa Thailand?
Marasa?
Parang ano, peppermint.
Anong ano mo?
Peppermint.
Ah, matog na ito. Peppermint.
Hindi ito, no?
Ay, ano yun siya?
Wala.
Herbal yan.
Parang ko pwede ko lunukin.
Oo. Hindi yan lunukin. Herbal kasi yan. Parang ano na, ano mo, condiment.
Sarap.
Marasa?
Marasa ini kag amo ang din eh.
Wala ni kang ano ubos ko dala ito kinaon na.
Kagat. Kagat.
Nakagat ka.
Kagat kat.
Mapay nga sa ubusan? Grabe, mahangin nga di eh. Hindi ko na maupayo.
Sige, dito mo grab ako.
Ito yung cactus na pwede mo gulayin.
Ini?
Ito, ito. Pwede ito gulayin ng mga cactus. Ito yung malambot pa rito.
Bukan.
Di ba may dato na bunga nga cactus tapos pwede mong kainin?
Ay, yung ano, matatas doon.
Oh, amad to no. Ah. Hindi nakikita ang kwad to, yung kakaon nera.
Oo, nakakain sa bunga. Ito na nga pwede magulay.
Ito malapot pa.
Pero amo gulay ni siya, mataas din ni siya.
Oh, matas. Narabong na siya, sige, pag ito siya. Ini siya, pwede amo na nga pa, may tanom. Pwede na ini siya.
Lagi na kuha ni siya nga din na turok.
Nandun ano.
Labi na pag dumagko ini nga ano. Maupay ini nga di ho.
Damo ito dito sa luyo, sa ubos, ini.
Oh.
Ini siya, ini, ako din ito yung pagtanong kay mga tao, pag na kami, nga dito sila nga dito sa kanto, niya ako mag-uy kay hararos.
O sa bagay bay mahulog. Amo.
So, di para naman ko ito dito, para di wala na sin mo ambak. Kada pagkakanhi, madriso ka na dito, mahangbog.
<laughs> Bay madisgrasya no.
Kanya ko, disgrasya, amo lang bigayan.
Maupay natin di nga da makaradlok kariguan ano.
Di na, nagbubuso. Pinangoy ako dito.
Oh?
Pinakulong ako.
Ah, baga nakita ko man bagad ton. Pwede ka mag ano to tawag to?
Namangki ako.
Mag oo, snorkeling, no?
Snorkeling. Ako sa din mag-snorkeling kaya ng mga corals na magdagko.
Oh.
Alam pa ng corals. Amo tumawa siya kay pagbuwas na niya sa kwarto kay sa tourism man ininta siya. Sa sanctuary ko ini siya dito. Kung high court ko na.
Oh, imo na nga nakita sa LRO, maupay gud talaga. Oh?
Ini oh, halap pa dito nga corals pero dito dito dito. Wala daw ko ng corals.
Oh. Kay kita gado nga to.
Ano siya nga mga tao, na siya nga tao niya, puro ito corals, iba-iba klase ng corals. So amo ito ko ng pan niya sa pan na niya pag mag-snorkeling.
So ibig sabihin damon isda nga da.
Amo ato dun sa way kundi pag pamukot ng babasa pag corals kay na ano siya.
Oh, lagi.
Eh, mahilig na sini, mo namumukot na nangingisda, namamana, namamangki.
<laughs>
Paglakas na sa ba, ay sa naabot.
Oh, ragas gud an kuan. Oo. Kay damon isda.
Ano pa ko din nga area nga.
Kay damon isda amo nga da sa nanguan.
Paglakas na sa namukot, waray mag-2 minutos sana na kaya kaano dito.
<laughs>
Tao lang sila sa pukot.
Kaupay nga dito eh. Dugay ka na nga din nagbat, nag-start ba?
Pukot. 1 year na this month, October.
1 year pala, tapos naka-build ka dahil sa budget eh. Grabe no.
1 year, 1 year. So, kay October 2 ako nag-start sa pagkuha ng cleaning din eh. Ako may pa-clean, pagkuha ng good din eh. October 2 ako nag-start kasi na human kami sa kuan training, 1 month man kami this September.
Oo, nagduwang ka sa Kanaan? Ano?
Ang taga kanaan nagkuha sa amon training din eh.
Kanaan?
Sira na kani adlaw-adlaw pag kuha sa amon pag training.
Ito siya, mahilig siya magkuha, mananom.
No.
<laughs> Siya doon nangutana sa imo.
Ta.
<laughs>
<laughs>
Kinangutana.
Ngayon ka lang akong ano, yung organic fertilizer.
Ah.
Yung may vermicast, yung ganun.
Binigyan ako ng organic fertilizer ng ano, nung province.
Anong binigay sa'yo?
Ay, yung ano, pang spray ba?
Ah, pang-spray.
Yung fertilizer niya, ginagawa ko.
Ah, oo, merong mga liquid fertilizer.
Oo.
Ah, oo, maganda rin.
Ano siya, ginagawa ko siya, yung ako ang ano niya.
Ah, ginagawa mo na lang?
Oo. Sige lang, pag once maano nga, makaano nga ako, makalugar din, gagawa ko niya para pwede ko rin ibibinta siya by
Anong ano?
Oo.
Ano yun?
1.5 or something.
May molasses na?
Oo, yung may molasses.
Ah, fermented juice, plant juice.
Oo, fermented siya, ano. Plant juice.
Lun, maganda daw dyan, no? Mag-snorkeling, maganda daw yung ano, mga coral.
O kahit pupunta kayo, mag-snorkeling tayo dito.
Oo. Tama, no? Tapos sa ilalim, no?
Pag maganda yung ano. Oo.
Videoan.
Oo, maganda sa ano,
<laughs> Balik tayo dito.
Pag dumating,
malalapad kasi yung corals na dito banda, oh.
Oo.
oo.
Yung mga ano siya. Maganda siyang ano dito.
Maganda yung ano mo dyan, no? <laughs> Silip-silip kayo.
Pero halaraw ito dito. <laughs>
Ha? Dire, di ko asan yung halaran dito.
Oo.
Ano na to?
Almagro.
Almagro.
Yan din ang ano dito kasi yung tower nila dito sa kanto lang. Oh.
Pero, sa
Nakikita namin.
Samantalang doon sa
likod na lang ko nimo.
Kaya
<laughs> walang signal.
Ha? Sa loob mo.
dita, malakas din dito ng dita.
Oh, may signal gap na di? Waray.
Oo.
Oh, may signal mo dito.
Iba nga nito mag-picture dito sa kagad post.
Oh, may signal.
<laughs>
Yung pagpunta dito nila ano ni Mayor Humphrey Olimba.
4G gani.
Oo.
Nakita ko pa nga eh.
Yun.
Pero 4G.
Post nila kagad ang picture.
Ayun, nakita ko sa page niya.
4G kay Rod.
Oo. Nung pumunta dito si ano.
4G.
Hala, 4G like nga di.
Oo, 4G.
Di nang tower nga da.
Ayun oh.
Ah, wala din mga dilon. Harani lang eh, malapit lang pala. May tower nga nga eh.
Oo, sa Almagro. Ayun oh. Gusto mo makita yung ano, telescope.
May telescope nga.
<laughs> May telescope ako dito maliit.
<laughs> Ay, may telescope pala. So ayun mga kuys, babalik kami dito para mag-snorkeling kami doon kasi sabi ng may-ari dahil magaganda daw yung mga corals doon sa ilalim. So ayan, mag-snorkeling kami. Grabe, na-excite na ako. Wala pa. <laughs> Mga ipapakita ko sa inyo dito yung view. Ayun pa, kinuha pa ng may-ari yung telescope kasi titingnan namin doon yung Almagro na yan. Kaya pala 4G dito yung signal kasi mayroong ano doon, tower pala. So ayun, nandito na yung ano. Titingnan.
Kaya pag malabo, i-adjust mo na lang yung malabo. Gusto mo malabo, mga bahay, may ano, mga bahay. Maliit na yun, pero malayo ang ano niya.
<laughs> Ano nakikita mo, Lon?
Sabi Kuya Marlon.
<laughs> Ano nakikita mo?
Marami.
<laughs> Tingnan ko may babae doon. <laughs> May tower, no? Ah, kaya pala malakas yung signal dito. So ayan, nagtitelescope sila. Ayan.
Pupunta kami dun sa baba dahil binuksan na yung dun sa baba. Nakita na nila yung susi. <laughs> Nakita na nila yung susi. Oh, pwede yan bumaba. Ayun o. Ayun na. So ayan mga koys, pupunta kami doon.
Dandahan lang ha.
Mga koys, grabe, ang ganda dito. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo. Mga koys, babalik kami dito para mag-snorkeling kami dito. Grabe, napakaganda dito. Doon, sabi ng may-ari, maraming corals daw doon sa ilalim. So ayun mga koys, hanggang dito na lang yung vlog na to. Abangan nyo, babalik kami dito sa Bel's Organic Farm. Salamat.
Okay, thank you.
Babalik kami dito for a snorkeling.
Okay, sige.
<laughs> Salamat. Welcome to Bel's Organic Farm! Woo! <laughs> So ayan, hanggang dito na lang yung vlog na to. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo notification bell button para mas updated ka sa mga panibago namin videos. Hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Bye-bye!